Hi guys, ngayong araw nga pala ay araw ng Biyernes at ihahatid na naman natin si Saori at Seichi sa school. Tutulog pa nga si Saori at saka si Seichi, hindi pa namin ginigising. Si Shinji malupit, mas nauna pang gumising sa ate niya tsaka sa kuya niya kahit walang school. Maya-maya nga ginising na rin namin si Saori at saka si Seichi, baka malit kasi. Bale ito, nai-ready na nga pala ni Mami Cherry yung dalawang bata. At pinagalmusal na rin niya bago pumasok sa school. Habang nag-aalmusal nga yung dalawang bata, ako naman binabantayan ko si Shinji. Nililibang-libang ko lang, ang aga kasi nagising. Bago nga sila umalis, nilalaro-laro muna siya ng ate niya. Nagpapaalam na si Saori, sabi niya papasok muna siya sa school. Bale, ito mga bandang 8:50 ng umaga, umalis na rin kami. Kailangan ko din kasi sila maihatid ng maaga kasi may lakad kami nila Mami Cherry ngayon. Pupunta lang kami ng City Hall para ayusin yung birth certificate ni Shinji. Marami kasing kailangan sulatan si Mami Cherry sa City Hall para mai-register na agad yung pangalan ni Shinji. Bale, ito, naisakay ko na nga si Saori tsaka si Seichi sa bike. Buti na lang nasa mood na naman pumasok yung dalawang bata na to. 今日頑張ってね、セイ君。今日は最後ですね。わかった？明日ないよ。休みだよ。わかった？頑張ってね。沙織もね、今日最後、明日スクールない。明日休み。そう。Sabi ko sa kanila, pagbutihan nila kasi last day nila ngayon, bukas wala silang pasok. So, hatid na natin sila.
おはようございます。
Seichi, おはよう。おはようございますわ。ないます。お願いします。Seichi, bye bye.
じゃあね。
頑張ってね。
はい。
Nahatid na natin si Seiching makulit. Si Saori na lang. Kapag ka umaga pala guys, marami din ako nakakasabay ng mga tatay dito. Mga naghahatid din ng mga anak nila sa school. Bale ito, fast forward, nandito na nga kami sa school nila Saori. Nalulungkot nga siya dyan, sabi niya namimiss niya daw agad si baby. Sabi ko naman sa kanya, last day niya na ngayon, bukas wala na silang pasok. You know, nahatid na natin din si Saori. Uwi na tayo. Ang sarap magbike. Bale, ito, fast forward at nakauwi na nga ako sa bahay, si Shinji natutulog na naman. Si Mami Cherry naman nagre-ready na yan kasi pupunta kami ngayon ng City Hall. Kaya habang natutulog si Shinji, nag-makeup na muna siya tapos magbibihis na rin.
Gising na po si Shinchan. Bantay si Daddy. Gising na, gising na. Hello.
Good morning.
Maya-maya nga eh, dumating na rin yung magdi-deliver sa amin ng gatas. Magre-refill lang ulit si Lolo ngayon tapos magbabayad na rin kami ng 1 month. 6,000 yen nga lang pala mahigit yung binabayaran namin dyan, isang buwan na yun guys. Every week may refill na din siya. Bale, ito nga pala yung gatas na binebenta nila. Nahalo din ng mga Japanese sa pagkain. Ito yung normal na milk lang tapos ito namang isa may halong yogurt tapos milk din. Marami na naman babanatan si Seichi sa rep na itong gatas.
Sombrero.
Ang laki pa ng sombrero.
<laughs> Sino ka dyan? Hi po.
Ay, nakabihis na. Aalis na po kami.
Bye-bye. Panis pa yung laway, oh.
Balat yata.
Balat ba yan? At bago nga kami umalis, nakikipagharutan muna si Shinji sa lola niya. Tingin ng tingin, nakikipag-usap, kala mo talaga naiintindihan niya, yo.
Man ang ilong. Saan ikaw punta?
Bale, ito, fast forward at paalis na nga rin kami. Pinarawan lang muna namin ng konti si Shinji tapos sinakay na rin namin sa baby car. Sasakay nga lang pala kami ng bus papunta sa Tsunashima Station. Isang bus lang naman tapos isang sakay sa train, isang station lang naman, nandun na kami. Bale, ito, nakasakay na nga kami ng bus. Medyo maraming ang tao kaya hindi nakaupo si Mami Cherry. At pagbaba nga namin ng bus, sumakay na rin kami agad ng train. Lapit lang naman yung City Hall kaya hindi naman matagal yung biyahe. Fast forward at nandito na nga kami sa may City Hall. Marami kami nga ayusin dito guys. Ire-register kasi natin yung pangalan ni Shinji. Buti na nga lang habang nasa loob kami ng City Hall, nakikisama si Shinji. Maaga nga pala kaming umalis guys, mga bandang alas 10 rin. Tapos alam nyo ba, inabot na kami ng alas 4 mahigit sa may City Hall. Sa dami ng inasikaso namin dito sa loob. At bale ito, fast forward pagkatapos nga namin sa City Hall. Gutom na gutom kami kasi hindi pa kami nagtanghalian kaya dumaan muna kami dito sa may ramenan. Matagal na rin kasi kaming hindi nakakakain sa labas, medyo nagtitipid kasi kami guys. Kaya kung mapapansin nyo, puro sa bahay lang talaga kami kumakain. Kain na kami, gutom na. Si Shinji nga nag-iiyak sa loob ng ramenan kaya pinadede muna ni Mami Cherry. Nag-order nga din pala kami ng chahan guys. Yung chahan nga pala dito sinangag yun sa atin. Fried rice naman sa English. Bale yan lang siya, hinalo-halo lang namin. Tapos naghati na lang kami ni Mami Cherry. Tapos ito naman yung gyoza, 5 piraso lang in-order namin. Tapos ito naman yung ramen na kinain ko guys. Ang sarap mag-ramen lalo na sa malamig na panahon. Ang tagal ko na rin kasi hindi nakakain ng ramen guys. Dahil busy tayo sa trabaho at wala na rin tayong oras para kumain-kain. Alam nyo naman ako, trabaho lang talaga ako tapos diretso uwi na kagad sa bahay. Sa bahay lang lagi ako kumakain. Kapag ka mag-isa lang kasi ako, tinatamad akong kumain sa labas. Mas gusto ko lang kumain sa labas kapag kakasama ko sila. Si Mami Cherry, happy happy, nakahigop na naman ng sabaw. Ito nga pala yung paboritong ramen ni Mami Cherry, yung nakahiwalay yung soup sa men. Ewan ko kung bakit paborito niya yan. Kumbaga yung pinaka-ramen niya, yung men niya guys, isinasawsaw dun sa may sabaw. Yun talaga yung laging kinakain ni Mami Cherry kapag ka kumakain kami sa ramenan. Tingnan nyo guys, kung mapapansin nyo, nakahiwalay yung pinaka-pasta niya sa may soup. Ayan, lalagay nyo siya dun sa may soup, isasawsaw tapos tsaka nyo lang siya kakainin. Ganun yung style ng pagkain niya.
Sa bagay, kanya-kanya naman trip yan eh. Walang basagan ng trip. Ngek. Tapos ito naman kinain ko guys, normal na ramen lang to. Iniba ko naman yung order ko dito kasi sa tuwing kakain kami dito, yung pinakamaanghang lagi yung in-order ko. Kaya ang in-order ko naman yung hindi maanghang para mas malasahan ko talaga yung kinakain ko. Kapag ka kasi minsan sobrang anghang ng kinakain ko, hindi ko na malasahan talaga eh. Bale ito guys, at tapos na nga kaming kumain, parang binagyo lang yung kinain namin, no? Grabe yung gutom kasi namin, hindi na kami nagtanghalian tapos inabot pa kami ng mag-aalas 5 sa loob ng City Hall. Busog na busog si Dexter Vlogs, tingnan nyo naman napapahawak pa sa tiyan. Ngek! Bale ito, fast forward at nandito na nga kami sa bahay. Si Saori at si Ichi libang na libang sa aso na binili ni Mama. Binilang kasi sila ng lola nila ng laruan kanina pagkatapos ng school nila. Si Mama na nga din pala yung pinasundo ko sa dalawang bata dahil late na rin kami nakauwi. Namalengke nga rin pala si Mama ngayon ng mga ulam namin dahil sahod niya ngayon. Tuwan-tuwa na naman si Saori at si Seichi dahil marami na naman silang pagkain. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Diyan eh, mata ne. Arigato gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!